Hello mga kananay! Ito na naman po, magtutupi na naman po tayo ng ating mga damit. Kasi naglaba tayo ng isang araw, kaya ngayon naman po ay magtutupi tayo ng ating mga damit. Sino po mga nakaka-relate dito? Siguro maraming nakaka-relate na mga nanay dito. Yung pagkatapos natin maglaba ay magtutupi naman tayo. Di po ba nakakatamad pero kailangan natin maging masipag para sa ating mga anak. Di po ba mga kananay? Seryoso na po dyan yung pagmumukha ko. Ayan, nakasimangot na ako kasi sobrang init po. Pero ang lakas po ng araw sa labas kasi kaya ko lang tinanggal yung mga sinampay na yan kasi umaambon na siya pero ang lakas ng araw. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko na para maitupi ko na rin yung aking mga sinampay. Tapos, yung ginagawa ko naman ay tinatanggalan ko muna ng hanger bago ako magtupi. Tapos, pagkatapos naman yan tanggalan ng hanger ay hiwa-hiwalayin ko naman yan kung kanino yung damit. Para pag nagtupi ako, uunahin ko yung damit ng anak ko, tapos isusunod ko rin po yung damit ng tatay niya. Ayan, tapos yung damit din po ng pamangkin ko at saka kapatid ko, ihihiwalay ko din po kasi iba-iba po yung amin lagayan ng damit. Kaya ganun yung ginagawa ko, hiwa-hiwalay. Tapos, uunahin ko rin po dyan itupi yung mga underwear, tsaka yung mga medyas. Ayun po yung gagawin ko para mas mabilis matapos yung pagtutupi ng mga damit. Ang ginawa ko po dyan ay hinanger ko po muna yung damit ng kapatid ko kasi yan po ay uniform, bawal po yan itupi para pag plinansya siya, hindi siya masyadong kusot para hindi mahirap magplantsa. Tapos, ang ginawa ko, hinanger ko na muna. Tapos, aayusin ko na rin po yung mga damit, kung kaninong damit, <laughs> eh, hihiwalay-hiwalayin ko lang po. Ayan po, tulad niyan, ginagawa ko, parang ito kay sa anak ko, ito sa asawa ko, <laughs> ito sa kapatid ko, ito akin. Ayan, pinag-aagis ko lang doon sa likod ko. Ganun lang yun para mabilis gawin. Ayan, sa anak ko yan. Kaya ganun, pinagsasama-sama ko siya kasi pag nagtupi ako, uunahin ko muna yung sa kapatid ko or sa pamangkin ko. Tapos isusunod ko naman po yung amin ng anak ko at saka asawa ko. Kasi magkapa, magkakasama kami ng cabinet. Tapos yung kapatid ko at saka pamangkin ko, magkahiwalay sila, magkasama sila ng damit. Kaya sila, pinagsasama ko yung damit nila. Para mas ma-, para kasi sa akin, mas mabilis yung pagtutupi pagka ganun yung ginagawa ko. Inuuna ko muna yung mga underwear namin kasi una ko yan iaakyat dun sa taas.
Para sa ganon, hindi ako mahihirapan. Kasi minsan, mas mahirap magtupi ng maliliit. Kaya na ginagawa ko, binibilisan ko lang kasi naiinitan na rin ako. Sobrang alinsangan ng panahon. Kaya ganon yung ginagawa ko. Ayan, konting-konti na lang din naman at matatapos na rin yung mga underwear. Tapos ipapakit ko rin muna yun dun sa anak ko. Ayan, inuumpisahan ko na siya. It- itupi yung mga damit ng pamangkin ko. Sila muna yung uunahin kong itupi, yung damit muna ng pamangkin ko at saka kapatid ko. Kasi sila na po yung mag-aakyat niyan. Ako lang po yung magtutupi. Tapos sila na rin po yung mag-aayos doon sa lagayan ng damit nila. Basta ako, itutupi ko lang, tutupi ko lang yung damit nila. Minsan naman sila rin yung nagtutupi. Pero ako yung sinipag, ako yung nagtupi. Ayan, iayos ko muna dyan yung mga damit nila. Unahin ko yung damit nila. Pagkatapos naman yung sa amin. Tapos ako na rin po yung mag-aakyat dun sa taas ng cabinet namin. Ako ang mag-aayos. Naku po, Diyos ko. Pagbukas ko ng cabinet, nung inayos ko yung damit ng magtatay, grabe ang kalat-kalat. Grabe, nakakainis talaga. Thank you for watching. Bye-bye!